It a priority of the Speaker? Is charter change a priority of the Speaker?
Well, it was the Senate already who came up with that. And I
Magandang araw, mga kababayan, pinasinungalingan ni Congressman Erwin Tulfo ang mga lumalabas na isyo na umano'y itong si House Speaker Martin Romualdez nga ang may utos mandato na magpakalat ng People's Initiative at magbibigay ng pera o kaya gagamitin itong mga ayuda AICS o kaya itong DOLE na TUPAD para pipirma ang taong bayan. Marami na nga ang nagreklamo, dismayado dahil ang kanilang pinipirmahan na inaakala nga nila, mga kababayan, na ito ay ayuda, People's Initiative. Kaya gusto nila ito bawiin. Ngayon, dahil marami pang issue, isa pa yun yung Comelec. Talagang planado ika nga dahil dinagdagan ng pondo ng Comelec at ngayon umamin ang ibang congressman na ito umano ay gusto nilang matapos bago magsona nga sa July itong si Pangulong Marcos, regalo umano. At marami nga ang nagsasabi na talagang nakatanggap sila, nagperma sila at binigyan sila ng 100 o kaya binigyan sila ng ayuda mula sa AICS. Pagkatapos nila pumirma, nireleasan sila ng umano'y ayuda. Pero yung pinirmahan po nila ay People's Initiative. Gaano kasinungaling itong si Congressman Erwin Tulfo? Gaano kalaki ang kanya nakukuhang pondo para pasinungalingan at ipagtanggol itong si House Speaker Martin Romualdez? Narito po ang kanyang naging interview, mga kababayan.
Lower House's target to amend the Constitution is within the year, to be announced supposedly 2 weeks ahead of the president's SONA. And they claim that this timeline actually came from a congressman's source. So it's within Congress.
So who's that congressman source, Ms. Karen? I would like and to ask my colleague na Congressman Manuel, sino po yung congressman na yun para makausap? Because as far as I can recall, Ms. Karen, before our break last December, there was no instruction from the speaker na trabahuin ninyo itong People's Initiative, the signature campaign, na pag-uusapan ng mga congressman. There were meetings by House leaders and political party leaders. Pero I was in those meetings and wala namang instruction na sinasabing speaker na madaliin ninyo, pirmahan ninyo, you go to your constituents, etc., etc. No such thing, Ms. Karen. Kaya I was so surprised na I was overseas nung kumalat ito dito sa Pilipinas. So I was wondering like what happened, bakit suddenly may ganito? And true enough, wala naman, I don't know kung saan nila nakuha. Kasi yesterday when I was interviewed by TV reporters in Congress, they were saying like before SONA daw, or this is the present of a parang gift of Congress to the president before his SONA. Pero sabi ko, <laughs> wala namang instruction. To tell you that honestly, Ms. Karen, sabi kahapon ni former Congressman Garbin, sabi niya, doon sa area sa Bicol, nakaka 12% na siya. Pero As far as I understand, yung People's Initiative na yung signature campaign, dapat 3% ng voting population mo ang dapat nakapirma dyan. Eh, ang dami yata mga lugar na hindi naman nakapirma, wala tayong mga details. So paano hahabol yun next year? Already January. Tapos may mga breaks pa ang Congress. So very unlikely na kung meron man, aabutin yan this year, itong 2024. Kasi
So ito po mga kababayan ha, ito si Senator Imee Marcos talagang bulgaran na sinasabi nga na ang kanyang mga natatanggap na impormasyon ay talagang si House Speaker Martin Romualdez ang umuutos na madaliin na nga itong People's Initiative. Ngayon, ang tanong natin, sino ang nagsisinungaling? Itong Senator Imee Marcos o itong si Congressman Erwin Tulfo? So alam naman natin mga kababayan na ang mga politiko talaga ay kung saan sila makakakuha ng kanilang pondo, eh didikit talaga doon. Tingnan nyo yung nangyari na lang kay Congressman Pulong Duterte na, di ba, tinanggal ang kanyang pondo, 2 bilyon, itinira na lang is kalahating milyon dahil hindi niya suportado itong People's Initiative plus ha, hindi niya kaalyado dahil Duterte nga siya, eh, galit sa mga Duterte itong si House Speaker Martin Romualdez. Eh, alam naman natin ang ugali ni Martin, eh, gusto niya umano maging Prime Minister, pero sa harap ng media, sa kanyang mga nilalabas na statement, eh, nagmamaang-maangan ito mga kababayan at sinasabi na wala siyang alam. Ngunit hindi naman kasi tanga itong mga nakakuha ng sapat na impormasyon, yung mga nakukolekta nilang intel kung saan talaga galing. Kasi talagang mabubuko yan eh. Wala namang usok kung walang apoy. So talagang kapag umusok yan, eh matitrace talaga yan kung nasaan itong apoy. So natrace na nga mga kababayan po natin, pero itong si Congressman Erwin Tulfo ay dinideny. So nanghihinayang lang po tayo ano mga kababayan po natin kay Congressman Erwin Tulfo kasi napakagaling. Tapat ito sana magserbisyo sa tao. Kumbaga sa mga korap, ito wala akong masasabing kinukurap nito ni Congressman Erwin Tulfo. Pero pagdating lang dito sa kanyang sinusuportahan, parang nasira ang kanyang dignidad dahil sa kanyang pasinungaling na sinasabi nga patungkol kay House Speaker Martin Romualdez. Sayang lang po ano mga kababayan po natin. Kasi kung sana itong si Imee o yung ibang congressman ay dinideny o hindi diretsong pinupunto na si House Speaker nga ang may pasimuno nitong People's Initiative, maniwala sana tayo dito kay Congressman Erwin Tulfo. Pero dahil may mga lumalabas na na impormasyon na galing mismo ang utos sa pamunuan ng House Speaker, so mukhang mahirapan na tayo papaniwalain ni Congressman Erwin Tulfo. Narito pa po ang iba sa kanilang naging discussion mga kababayan.
October, Ms. Karen, remember, kuwan na, filing na ng candidacy ng mga lawmakers, and the lawmakers will be so busy para sa campaign period, Ms. Karen.
Okay, so what you're saying is the speaker isn't behind the People's Initiative. His priority is not the People's Initiative. There were no orders. But it wouldn't be the same as saying charter change isn't a priority of the speaker. Is charter change a priority of the speaker?
Well, it was the Senate already who came up with that. And I believe they had a dialogue. The Speaker, the Senate President was in front of the President a couple of weeks ago, and they were talking about it, yung charter change. Pero yung sinasabi na People's Initiative from our end, wala namang ganon. Pero I would just like to inform you, tama yung sinasabi ni former Congressman Garbin na last Congress, pinasa na yan, yung charter change na yan, and several Congresses ago. Pero wala akong nangyayari. Suddenly, ito lang nga na may nangyari, and sinasabi niya because of this People's Initiative, eh parang may instruction yata o napag-usapan dun sa Palasyo regarding this matter, Ms. Karen.
Okay, sources tell us along that lines that first there was a very passionate and heated dialogue or exchange when it came to charter change between the speaker and the Senate, with the Senate president, but the president, President Marcos Jr., stepped in and said that the Senate should take the lead when it comes to the economic changes of the charter. So this is correct.
That's what I heard also, Ms. Karen, because I wasn't there.
That the president intervened.
Yeah, kasi there's a lot of priorities right now. Eh. Does the speaker, may mga instructions sa Pangulo sa speaker.
So mukhang mapapaamin na sana ano, itong si Congressman Erwin Tulfo, pero hindi pa rin. Ano. <laughs>
A lot of bills that has to be passed, Ms. Karen. So, ang daming problema. Tapos, napapansin mo naman siguro, nababanatan ngayon ang Congress. So,
Tama nga ano, mga kababayan po natin, napakadaming problema ng ating bansa, napakaraming gastusin ng ating bansa. Pero bakit pinapriority pa itong People's Initiative o yung pagbabago ng ating konstitusyon, pag-amyenda, mga kababayan po natin, eh, bilyones ang gagastusin dito. Bakit hindi na lang gagamitin doon sa mga proyekto na makapag-generate ng trabaho para sa ating mga kababayan? Bakit ito ang pinapriority, mga kababayan po natin?
The hands of the people in Congress are full. Yung kanyang media team, yung kanyang social media team, yung staff ni Speaker. So, ika nga, right now, what I can say, all hands on deck. Pero because of the fact na maraming ang problema, parang hindi naman yan priority yung People's Initiative. Kung meron man, eh, siguro initiative na ng mga individual lawmakers yon, Ms. Karen.
Oo. We know there are three ways to change the charter, di ba, Erwin? So you have the Constituent Assembly, Constitutional Convention.
So ang sinasabi ngayon ni Congressman Erwin Tulfo, mga kababayan po natin, Na ang itong People's Initiative umano ay sinusulong ng mga individuals. Sinasabi niya na kasama nga dyan ang ilang mga businessman na hindi na pinapakilala or hindi na nagpapakita, hindi na sinasabi ang kanilang identity dahil ang kagustuhan nila umano ay ma-amend ang ating konstitusyon para mapaganda ang takbo ng negosyo sa ating bansa. Alam mo, maganda naman ang takbo ng negosyo sa ating bansa basta kumpleto lang po tayo ng pasilidad at sana bawasan nga itong mga mahal na kuryente, tubig at iba pa na mga utility po sa ating bansa. Kaya nagpapahirap sa mga Pilipino. So ngayon ang mga basic na pangailangan po natin, kahit sinasabi pa ng ating administrasyong Marcos na mababa na umano ang inflation. So less than 4% na lang ang inflation. I think kung hindi ako nagkakamali, ito ay 3.8. Pero ang presyo ng pangunahing bilihin, mga kababayan po natin, paangat ng paangat. So pansin yan ng ating mga kababayan. So na dapat ito ang tutukan. So ngayon, ang Department of Agriculture mukhang sinisisi pa ang nakaraang administrasyon dahil mukhang napabayaan umano. Naku po, mga kababayan po natin, magdadalawang taon na itong si Pangulong Marcos. Pero bakit hindi pa rin na-improve? Sa 2 taon, napakahabang panahon na po yan, mga kababayan po natin, para sana ma-improve din itong ating bansa at sana ay mapababa ang mga pangunahing presyo ng bilihin. So syempre, napakalaking pera ang nasasayang napupunta sa bulsa ng mga politiko, lalo na itong sinasabing extraordinary expenses. Ngayon nagbibigay sila ng milyon-milyon para sa People's Initiative. So talagang maraming kababayan po natin ang dismayado ngayon sa administrasyon ni Pangulong Marcos. So ngayon, itong si Congressman Erwin Tulfo, napakagaling nito, mga kababayan po natin. Number 1 ngayon. Kung hindi isama si Pangulong Digong ay nagna-number 1 ito sa survey ng pagkasenador. Pero pag sinama itong si Pangulong Digong, pangalawa ito. So ibig sabihin, maraming tao yung nagtitiwala sa kanya. Pero mukhang dito siya madadali, mga kababayan po natin, sa kanyang ginagawang kasinungalingan ngayon para maproteksyonan itong si House Speaker Martin Romualdez. Mga kababayan po natin, ano po ang inyong opinion sa loobin patungkol sa isyong ito? Huwag kalimutan mag-iwan dyan sa ating comment section. At yan po ang ilan sa naging interview ni Secretary Erwin Tulfo or ngayon Congressman Erwin Tulfo, mga kababayan.